Walang tumanggi, tamang proseso lang ang sinunod. Gusto naming linawin ang issue kaugnay ng dokumentong tinukoy bilang tender copy refused to receive na umano'y entry of appearance mula sa kampo ni Vice Presidente Sara Duterte. Noong June sixteen, isang mensahero ang nagtangkang magsumite ng dokumento sa gate ng Kamara. Ngunit hindi malinaw kung saan ito galing at kung anong klaseng dokumento ito. Walang cover letter, walang formal na paliwanag. Kaya, hindi ito agad tinanggap. Hindi dahil tinanggihan, kung hindi dahil kailangan malinawan muna ang layunin at tamang proseso. Walang masamang intensyon. Wala ring tinanggihan. Ang hinanap lang ay ang tamang pagkilala sa dokumento. Kung ito ay entry of appearance, sana sinabi na lang agad upang naiproseso ito ng maayos. Ang entry of appearance ay hindi requirement para umusad ang impeachment trial. Wala itong epekto sa takbo ng paglilitis. At higit sa lahat, hindi ito ang dahilan kung bakit wala pang trial hanggang ngayon. Ang Kamara ay nakatupad na sa tungkulin nito. Naipasa na namin ang Articles of Impeachment sa Senado. Nasa kapangyarihan na po ng Senado ang susunod na hakbang. Kung may pagkakaantala, hindi ito galing sa House. Sa gitna ng mga isyong ito, pakiusap lang sa tagapagsalita ng Senado. Huwag sanang lituhin ang publiko. Huwag gawing dahilan ang isang clerical detail para ipasa ang sisi sa Kamara. Maliit na bagay ito na pinapalaki parang may masamang layunin. Gayong malinaw naman ang intensyon ng staff. Sumunod sa proseso at hindi magdulot ng abala. Huwag po natin gawing teleserye ang isang seryosong proseso. Ang impeachment ay hindi tungkol sa pa-victim o paandar. Ito ay tungkol sa katotohanan, pananagutan, at hustisya.